Yung Salary Standardization Law since nineteen eighty-nine, so thirty-five years na ngayon. So ano po yung nakikita kong hindi magandang prinsipyo dito? Yung unang-una po, nagkakaroon lagi ng discrimination in terms of doon sa mga regular employees and the J Os and C O S. Sa matagal ng panahon, Madam Chair, parami ng parami ang mga C O S. Hindi ko nga lang alam bakit hindi makapag-regularize, no? More or less one million na yung mga J Os and C O S. And yet, sa bagong Salary Standardization Law o yung E O sixty-four, Madam Chair, sila na na naman ang walang SalaryIncrease. Pero Madam Chair, alam naman natin yan, lagi ko nang sinasabi, na yung ginagampanan nitong mga C O S na ito at J Os ay hindi yan iba sa ginagampanan na trabaho ng ating mga regular employees. Kaya talagang discriminating. Number two, nakaklasify na naman sa mga municipality, class munip-, municipality, ang sweldo ng ating mga government employees. So another discrimination na naman yan eh. Kaya tuloy maraming pumupunta rito sa Manila o pumupunta rito sa national para magtrabaho. So in thirty-five years, Madam Chair, hindi nababago yung ganong hindi magandang prinsipyo dito sa pagtataas ng sweldo ng ating government employees. And to think of, pinag-aralan pa ito, di ba? forty-eight million ang ginastos natin para pag-aralan itong Salary Standardization Law.